What, lalakad kaming lahat. Ayan. Sa hanging bridge. Yep, waiting for Sonia. Doon sa malayo. Ayun siya. Oh. <laughs> Ah, pabalik na. Ayaw na.
<laughs> Grabe, mga ka-showbiz, blended family goals talaga. Sa panahon ngayon na bihira na ang ganitong eksena, pinatunayan ni Paolo Contis, ang kanyang ex-wife na si Lian Paz, at ang partner ni Lian na si John Cabahug, na posible pala talaga ang peaceful co-parenting, at higit sa lahat, ang pagkakaibigan sa gitna ng bagong pamilya. Kamakailan lang, nag-viral ang photos at videos nila mula sa isang masayang family trip sa Enchanted Mountain, Cebu, at ang vibe, puro good energy at genuine happiness. Makikita sa mga larawan ang colorful at magical na lugar. May giant yellow duck, isang malaking bear na may straw hat, at isang European-style village na may sign na Dimples Christmas House. Parang nasa fairy tale ang pamilya. At sa pinakasikat na shot, isang overhead selfie sa hanging bridge. Si Paolo nasa harap habang nakangiti si Lian, si John, at ang mga anak nila na sina Sonia at Salin. Kompletong family moment. Sa video naman, habang naglalakad sila sa tulay, maririnig si Paolo na tumatawa at nagbibiro, very chill, very natural. Walang awkwardness, walang tension, puro tawanan lang at saya. Kaya naman maraming netizens ang humanga. Hindi lang ito simpleng outing, kundi isang patunay ng maturity at respeto. Iba yung level ng understanding nila bilang magulang, kasi sa halip na conflict, pinili nila ang kapayapaan para sa mga anak.
What, lalakad kaming lahat. Ayan. Sa hanging bridge. Yep, waiting for Sonia. Doon sa malayo. Ayun siya. Oh. <laughs> Ah, pabalik na. Ayaw na. <laughs>